Ano, maraming ibon na puti. Tulabong. Nako, ayan. Tinutuka nila yung bangos. Nako, ayan oh. Parang sa ibang bansa na rin to, maraming mga tulabong eh. Maraming ibon. Kaso ito, mga puti to eh. Sa palayan lang to at saka dito sa pispan to marami eh. Yan oh. Yan na sila oh. Marami na sila. Yan oh. Malapit na malapit ako, mga twenty, mga twenty meters na lang. Ayaw pa lumipad oh. Busog sigurong mga ito. Oh. Malapit na malapit. Ayun, lumipad na sila. Yan, kita nyo. Marami oh. <laughs> Umurong lang sila doon oh. Lumayo-layo lang sila ng konti sa akin. Loko talagang mga ibon to. Mga mautak. Hayaan na lang natin sila. Hindi. Ayaw rin nila umalis. Marami sigurong bangos dyan eh. Oh, daming lumot oh. Kaya pumupunta yung bangos dito, puntahan naman ang tulabong, abangan naman yung bangos natin. Kaya ito siguro yung umuubos ng bangos natin eh. Biro mo mag, halimbawa mag isang libo sila. Magtig isang piraso lang, di isang libo kaagad na bangos yung makain nila. Kaya maubos talaga yung bangos natin. <laughs> Sampung libo na similya lang na bangos. Uubusin nila yan araw-araw. Grabe mga tulabong to ah.